Ito ang Lubao Guagua Santo Tomas Minalin Bypass Road. According to DPWH Region 3 Director Roseller E. Tolentino, the construction of the new bypass road started in 2018 with the road opening of 2.12 kilometers for the Lubao Guagua section and another 1.6 kilometers for the Santo Tomas Minalin section. Considered as the one of priority project of DPWH Region 3, a total of 4.8 billion was already allocated from 2018 to 2022. The completion of the whole stretch of the Pampanga Southern Bypass Road and expected to provide better accessibility among the Luzon province by easing vehicular volume of Jose Abad Santos Avenue and other Pampanga's road leading Bataan and Zambales. Kaya tara, sana samahan niyo po ako muli sa ating panibagong moto adventure. Let's go! Simulan na natin ang video. Yan, good morning guys. So, welcome muli sa ating motovlog adventure, no. So, from Manila, andito tayo ngayon sa lungsod ng Santo Tomas. So, update tayo guys sa ginagawang bypass road sa Lubao Guagua, Minalin Santo Tomas Bypass Road. 3 months na kasi na hindi tayo nakapag-update sa ginagawang bypass road dito. So, dito sa kanan guys is papunta tong Magalang. So, dito naman is papuntang Minalin. Sa dinadaanan ko is MacArthur Highway to, ang kalsada na to. So ito papuntang Maynila. So ito naman papuntang San Fernando, Pampanga. At 2 times na kasi kung na-vlog to. So ngayon magro-road update tayo dito sa ginagawang bypass road dito sa Minalin Bypass Road. So yan guys, let's go. Magro-road update tayo. Alright. <laughs> Wow. Dito tayo guys sa gitna dadaan. Yan. Para makita natin kung gaano. So dito pala guys, no, sa ginagawang bypass road ito is tuwing umaga marami dito nagja-jogging. Ang ganda dito guys. Once na matapos to, malaking bagay to para sa mga taga Pampanga. Mabawasan yung traffic dito sa part ng Pampanga. So yun guys, oh. Parang pabrika to eh. Ang laki. Wala nang madaanan ata. Lubog sa tubig na eh. Laking bagay nito, oh. Ano kayang pabrika yun guys?
So ito guys ay tagos to ng NLEX. Kaya ito yung pupuntahan natin. Check natin to hanggang sa dulo. So sa almost 3 months na na vlog na to nakaraan. So hanggang dito lang yung aspalto na ginagawa nila. Hindi pa nadugtungan guys, di ba? Makikita nyo. Yan oh. Grabe. Hanggang kailan kaya ito matapos? Ito guys, sa kanan ko is mga palaisdaan to eh. Yan. Yan oh. Siguro ka-harvest lang ito kasi nga hibas na, wala nang tubig eh. So ito may tulay dito na ginagawa. Ito may tulay guys oh. Alright, papansin ko wala pang mga gumagawa dito ah. Yup, aray ko lah. Puta, sagad na. Ay, ano to? <clears throat> Ay, mga ano guys oh. Grabe, kalakal na guys, dami oh. Mga ano yan? Mga ano siya? Ano yan? Ano yan siya? Mga ano yan? Laman?
Iba, ano, Century.
Century tuna?
Oo, saka five five.
Oh. Lahat may laman pa no?
Meron pa.
Oo nga, sayang.
Yung iba kasi expired na eh. 2024 pa yan.
Grabe. Anong nagtapon dito niyan?
Ano, yung
Truck? Puro Century tuna lang to. Argentina to eh, no?
Oh, yung iba, Argentina, yung iba.
Ah, halo, halo. So yun guys, oh, guys, makikita nyo dito. Dito lang yan sa ano guys, oh. Dito yan sa bypass road ng ano, Guagua. Minalin bypass road. So may nakita tayo dito guys na ano guys, oh, mga inkan na may laman pa. Ang ganda. Grabe. Akalain nyo guys, yung kagaya natin na mahirap lang, naghihirap halos tayo sa ano, sa pang-ulam natin araw-araw, pero mapapansin nyo, grabe, tinatapon lang nila yung mga ano dito, mga dilata na halos. As per ng mga ano dito guys, mga namumulot, pagkain ng hito daw to kasi mga expired na raw to eh. Hindi na pwede kainin ng tao, pero napakasayang para sa akin. Halo-halo guys, oh. Tingnan mo. Tingnan nyo, ayan oh. Century tuna. Argentina, ayan oh. Lahat to guys na makikita nyo, ayun pa, may tambak pa na isa, mayroon pa doon kay ate. Puro may laman yan. Napakasayang, grabe. Ganito lang tinatapon nila yung pagkain, imbes na pakinabangan ng mga mahirap, dapat pinamigay na bago ma-expire dyan eh.
Di ba ano? Sayang talaga. Napakasayang guys. Ang daming nagugutom, ang daming tao na kagaya natin na mahirap na wala halos makain kahit na ulam, nagdididil na tayo ng asin. Pero makikita nyo, pabrika galing sa paggawaan to. Box-box ang tinatapon dito. Karton-karton, makikita nyo, grabe, halo-halo. Ito, hindi ko alam kung ano to. Century tuna din guys, oh. Lupit. Produkto ng ano, yan, oh. Mackerel, tomato, grabe. Napakasayang. Ang dami nagugutom sa Pilipinas na mga kagaya natin na mahirap. Pero dito tinatapon lang galing pabrika yung mga dilata na to. Halo-halo, may mga ligo, piyesta, mga sardinas, halo-halo sa guys. Ang laking bagay ito kung pinamigay lang sana sa kagaya natin mahirap kung bago mag-expired, malaking pakinabang pa to sa atin. Ito guys, kaya kinukuha nila ko yung ano ng mga dilata kasi nga para sa hito, ayan oh, palaisdaan makita sa baba. Kagaya natin mahirap, maghinayang talaga tayo eh. Kasi di natin halos kayang bilhin yan eh, dahil ang mamahal ng mga Argentina, lalaki. Pero dito sa pabrika, pinagtatapon lang, expired. So yan yun guys, oh. Tanga. Oop, wow, ganda. Ganda dito daanan talaga, oh. Pagka pantay nung kalsada, ang ganda. Ang taas. Ang lapad dito guys, siguro nasa mga 6 lane to. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nasa mga 6 lane nga to. Kabilaan to at 3 lane yun ang kalsada na to pag natapos to. Napakalaking bagay ito para sa mga taga Pampanga. Ilang bayan din ang makikinabang nito pag natapos to. Ito yung, ayan guys, oh, wow. Uy, wala namang madaanan. Doon naman sa kabila. Lipat-lipat lang tayo ito. Kaya-kaya dyan. Uy, kaya ito guys eh. May aso. Kaya to dito. So nga lang ano. Dito tayo guys, dadaan. <laughs> Medyo ano dun eh. Oop, ayan. Marami din dito nagtatambay. Oh. Grabe, delikado to. Mukhang malakas talaga yung ulan dito kahapon ah. So may mga nakikita naman ako dito na yun, nakatambay pa sa gilid. Di pa sila nag-umpisa magtrabaho guys, no. So yan. Dito tayo dadaan sa kanan guys. Kasi medyo maulalim dyan eh. Delikado dito, parang delikado yung gulong natin dito ah. Ayun guys, oh. Yan. So ito yung road update. Nadugtungan dito guys sa ano, yung espalto dito is nadugtungan na. Medyo matigas nga lang da.
Matagal na kasi dinadaanan na oh. And kabilaan naman ulit guys. So doon sa dulo is may aspalto din doon na ganito halos, ganito kahaba. Siguro sa mga 500 meters to. Magkabilaan doon, 500 meters din doon. Napapansin lagi, nasa gitna. Awang pa siya. Kabilaan. So mapapansin din nyo dito guys, sa harapan natin, sa una natin yan oh. NLEX yan guys oh. North Expressway ano, yan sa unahan natin. Makikita niyo dito. Grabe putik guys. Kakatakot. Mukhang di natin abutin to guys ah. Punta tayo sana doon sa dulo oh. Ang putik, grabe. Dahil nga sa lakas ng ulan, yan, mapapansin sa gilid ko. Puro tubig dito. Tapos yan, panambak yan oh. Tinatambakan. Ang ganda sana pumunta doon sa dulo, kaso putik guys eh. Lulubog tayo dito, sigurado to yan oh. Check na natin guys kung kaya dito. Yan guys oh. Yung dadaanan natin, hindi kayanin ng motor natin yan. Si oh, no, putik oh. Lubog-lubog eh. Tapos pagdating pa dito sa baba, ay grabe, di kayanin. Sayang guys no. Mapuntahan sana natin yung dulo doon. Yan, lambot nga dito sinapakan ko oh. Yan guys oh, ayan oh, kita nyo guys. Hindi pa kasi naayos kaya natitibag pa ng tubig eh, tubig ulan. Ayan guys oh, di ba? Ang taas nitong tinatambak nilang lupa. Mapapansin nyo, di ba? Pero ang lalim eh. Balik na lang tayo. At saka magano tayo, palipad tayo ng drone na lang.
Tagos doon guys sa ano, sa dulo. Kasi nga napakaputik. Lakas pa ng ulan dito kagabi. Di kayanin ng motor natin, tayo nagbaka sakali. Mahirap na, baka gumulong tayo doon eh. Yan guys, oh, iba talaga yung may adventure bike oh. Kita mo na, basic na basic lang sa kanya yung off-road <laughs> nito. Grabe. Yan yung kagandahan sa mga off-road bike ba. Yung ginagawa dito na kalsada is wala pa talagang improvement. Tagal na nito. Naka pangatlong vlog ko na to dito guys. Ang parang ang nangyari. Oop. Oh, di ba? Oh, sabi ko na, dalawang tulay to guys eh. Yan oh, isa. Sa palaisdaan. Pisan to guys, yung project na to is 2018. Mantakin mo ilang taon na hanggang ngayon, di ba? Grabe. Ganito talaga kabagal yung pera ng gobyerno. Ano, tagal matapos yung mga project. Hindi ko alam bakit. Siyempre may contractor naman ito guys eh. Ito guys, itong kalsada na to, ito is between MacArthur Highway, sa kabila naman ang dugtong ito, papunta naman to ng Minalin. So alam ko rito guys is tagos to ng Bataan.